Uy, Vandam, anong ginagawa mo dyan?
Oh.
Bakit ang tahimik mo? Ba't ang lungkot mo?
Tumatambay.
Bakit ka nagtatambay dyan? May problema ka ba? Anong problema mo?
Ah, ayaw ako mapunta ng tao eh.
Na ayaw kang abutan?
Oh, nililimot ko talaga sila, hindi ako bigil.
Yun, yun mga kababayan, mga kabarangay, ah, nagulat ako sa sitwasyon kalagayan ngayon ni Vandam. Kahapon pa to napapansin namin talagang tahimik, malungkot. Kasi kakaiba po yung nararamdaman niya. Bali, pangwalong araw na po ngayon na hindi po siya makakain. Kaya ito po, ang hirap ng kanyang pakiramdam kasi pangwalong araw na ngayon na hindi ka makakain. Kaya pansinin niyo mga kababayan, parang humihiri. Na dapat Vandam, huwag ka munang kumain ng marami para makakain ka na.
Oh, konti lang. Konti tayo, konti lang.
Oh. Tignan mo, kaya pala palaki na ng palaki yung tiyan mo kasi hindi ka na nakakain. Paano kayang gagawin natin yan?
Konti tayo na lang ito.
Oh. Eh yung tae, hindi makalabas.
Papalapasin ko.
Papalabasin mo. Yung mga kababayan eh, pangwalong araw. <laughs> Pangwalong araw na po ngayon. Hindi ko alam talaga mga kababayan, tulungan niyo ko. Ganyan nakaganyan lang siya kasi pangwalong araw na. Huwag ka na.
Papangit ang
Ayan.
Lawit.
Oh, nangawit na. Yung mga kababayan, namu. Pasensya na kayo mga kababayan. Nagkakasakit na si Vandam sa kakain niya. Tawa ako ng tawa kasi ang problema niya talaga, pangwalong araw na hindi pa makatae. Kaya tulungan niyo ako mga kababayan ko anong gagawin natin kay Kuya Vandam, no? Maraming maraming salamat. Comment po kayo dyan mga kababayan kung saan natin dadalhin si Vandam. Kasi talagang ngayon, kahapon lang niya sinabi, akala ko nagbibiro. Tapos ngayon nakaupo na naman, gusto niyang umirik, hindi talaga maka, hindi talaga makatae sa dami ng problema namin. Pinaka big problem ko to ngayon. Vandam, ganito na lang, bibili tayong mais ah.
Mais.
Oo, kakainin mo yung mais tapos itusok natin pagkatapos.
Oo, masakit eh.
Masakit? Sige, huwag kang mag-alala, gagawa ng paraan ni Daddy Frankie yan, ha? Yan mga kababayan, tulungan niyo kung paano gagawin namin kay Vandam sa kanyang problema, sa kanyang sakit. Pangwalong araw na po ngayon, hindi nakakatae, no? Sige, pasensya na po at pasintabi sa mga nanonood ng video ito. Salamat po.
Halika na, Vandam. Dahan-dahan. Masakit talaga puwet mo? Hindi na? Sige, dito ka na lang. Upo ka lang dito. Upo ka lang muna dito. Sabihin mo, pag nakatae ka, titignan ko yung tae mo. Patingin ng puwet. Wala pa? Wala pa. Hindi talaga makatae. Okay na, okay na. Ha? Vandam, ayaw mo na kumain? Ha? Ayaw na, mga kababayan, ayaw na kumain ni Vandam kasi uh, for the first time, ngayon lang umayaw sa pagkain si Vandam. Laging nakaupo. Lagi siya nakaupo, ayaw niyang kumain kasi pang walong araw na pong hindi. Hindi siya nakatae. Kaya upo ng upo. Huwag kang mag-alala, Vandam, dadalhin kita sa ano, sa saan, saan dadalhin to, Kuya Rizky? Ha? Saint Luke's pa. Ang mahal-mahal dun sa Saint Luke's, hindi ko kaya yun.
Kano titlo?
Ha?
Green yun.
Mm, mahal yun. Sakit ka na nga lahat-lahat, trillion pa yung sinasabi mo. Okay, kain tayo, kain ako, nagutom ako. Anong pwede? Ha? Kain ako. Si Vandam ayaw niyang kumain, guys. Ayaw mo talaga, Vandam? <laughs>
Ito tinslok.
Nakaabang na yung barong mo doon, San Peter.
Hindi ka kakain ba? Ang bilis mo naman.
Dalawa, dalawa, tatlo.